tanawang manok guys nagijahay na lang sila og hapa kay nga busog na sila guys onya guys napatay buhaton kay napa may adlaw di pa makayong ngit napatay buhaton guys silong nato tong laki nga manok nga to dito kao man na isakbot dito sa unahan atong hakoton guys tambak na to sa ato ang naibangag dito kay himo na to, fertilizer kay atong tamnan og mga gulay guys unana atong buhaton guys sana mayroon din kayong matutunan kaya let's go guys papa guys oh oh nabusog na na sila maong. Nagpuyo na. Maong Dita mo nagpuyo-puyo na mga kita di pod sa atong parbaho guys kay parang naputay maabot no let's go oh nakita na nimo guys mao na butangan og mga dahon parang malatang dahon mahimo siya og compost may mga siyag abono kama na to butang uglahon, tambakan na to gyota parang dali siya malata let's go guys ayun guys, magkuhan tayo dito aob mga sinunog na guys kay atong idogang sa ato ang tanuman yeah guys

ato ah, hindi ba nga guys para hindi kayo kayo sa manok nakita ni mo guys na daghang mga dahon ha guys ato nang idugang dito guys kay parang mapuno pong bangag sa ato ang panuman na gulay guys let's go parang makabalo ka guys on ani nga yuta ang imuhang itambak dito sa tanuman nimo guys on ani ka itom na gana kayo ni guys kay itom kayo tambok ang imong tanuman ni eh, guys mao nga magkuha pag yuta ng imong tanuman on ani jus ya og color itom the oh, dublining vitamins ani guys kay daghan siya mga dahon nga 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 lata na ato ah, ning kuha og no. Itambak na didto dito sa atong gibutang dahon. Kuha na po tayo yuta guys. Para nga itambak dito guys. Sa atong garden guys. Tanawa guys. Let's go guys. di na punta dari guys. Tanawa guys. Un anak siya guys. tabunan ni mo kay parang dili siya. Dali ra siya malata. Oo, un ani mong buhaton guys. Parang dali ra malata. Anak siya guys, kulang pa magkuha pa ta guys. Guys, maura to guys. Kay mo ato na sa migdagat nya guys. Ugma na sa nina to tambakan guys. Kay kulang pa siya. Kay gabi naman. Managat na sa ni guys. Mo tumis dagat mga kami. O bisag onsa na pwedeng ka unun o isudan. Let's go guys. Huwag kalimutan. Pagpalo. Mag iwan lang bakas dyan sa comment section. Let's go.